Yo, what is up? Magandang buhay! Pasado alas 7 na nga pala ng umaga nang maisipan ko magbisikleta. At ang naisipang ruta ay ahunin ang 11 kilalang ahunan ng mga siklista dito sa Rizal. Hango nga pala ang ruta na to sa 10-in-1 iCycle Challenge na dati na rin natin kinasahan. Ang pagkakaiba nga lang ngayon ay solo ride lang ako at walang hinahabol na oras. Sa totoo lang, wala naman talaga akong plano magbisikleta ngayon eh. Kaya lang sa kakaisip ko nung Route 111 ni Mang Kalas, parang may bumubulong sa isip at puso ko na mag-ensayo muna para dito. Bilang siklista kasi ay pangarap ko rin magawa ang pa-challenge na yon ni Mang Kalas. At hindi biro ang bagay na yon, kaya naman naisipan kong maging bahagi ito ng aking paghahanda para sa challenge na yon. Bueno, umpisahan na nga natin to. Bali dito na nga pala ako dumaan sa may Sumulong.
Sa wakas, nakapagpahinga rin sa Bike to Work! Yeah!
Una nga pala sa listahan ng ruta natin ay ang Boso-Boso. Kung bago ka pala nagbibisikleta at nahihilig ka sa ahon, mairerekomenda ko sa'yo ito dahil banayad lang.
Hey!
After ng napakasarap na lusong dito sa may Boso-Boso ay isusunod naman natin ang Pinugay. Mag-aalas 9 na nga pala ng umaga na makarating ako rito. Chill ride lang kasi talaga ang takbuhan ko. Napakakalmado lang rin ahunin dito kaya swak to sa mga newbie. Tanong nyo pa sa mga kilala nyo, tapos ganyan pa kaganda yung view.
Kaya pa ba?
After ng Pinugay ay aahunin naman natin ang Teresa. 9:32 na nga pala nang makarating ako rito. Kita mo nga naman oh, tirik na tirik na yung araw. Pero wala tayong no choice dahil ginusto naman na natin to. Isa to sa pinakapaborito kong ruta dahil dito ako madalas dalhin ng tropa ko. Shoutout nga pala kay CJ Tabs. Happy birthday, pre. Banayad lang rin naman ang ahon dito and for sure isa rin to sa mga listahan nyo ng paboritong ahunin.
Panalo talaga ang view. Pasado alas 10 na, nandito na ako sa Taktak. Bali dito na ako maghahanap ng makakainan bago lumusong sa Tikling, tapos isusunod na natin yung Cabrera. Ano pa ba? Medyo nalilimot-limutan ko na eh. Domsa, Mahabang Parang, Quarry, Antena, East Ridge. So let's go, hanap na lang tayo rito makakainan.
Dito na nga pala ako sa Taktak nagpasyang kumain. Siyempre after neto, lusong ng Tikling, tapos ahon na rito sa may Cabrera. Mag-aalas 11 na kaya ramdam na ramdam ko na rito yung bagsik ng haring araw.
Let's go! Mainit na.
Bumili na nga rin pala muna ako ng oral rehydration salt. Isa to sa mga makakatuwang ko para isurvive ang mga ahon na ating pagdadaanan ngayong araw. Tulad na lang dito sa Cabrera na talaga namang mararamdaman mo na banayad lang ang ahon, kaya swak pa rin to sa mga newbie. And finally ay lumusong na nga tayo rito sa Big C ng Domsa. Ito ang isa sa pinaka pinaka paborito ko dahil wala akong no choice kundi daanan to pauwi at papasok ng trabaho. Banayad lang rin naman dito kahit isama mo pa yung wall 2 ng mahabang parang. At dahil dito na ako inabot ng katanghaliang tapat ay kumain muna tayo ng pinakapaborito kong kainan na paresan dito sa mahabang parang. Sabay buko juice na rin. After magpahinga ng konti, wala na tayong sinayang na sandali at lumusong na tayo dito sa may Quarry Road. Napakaganda talaga ng view deck, no?
Wag naman sana. Nag-uumpisa pang dumilim. Dito na ako sa may Quarry Road eh. Whew! At medyo maingay na yung bisikleta ko. Whew! Ang init.
Panalo rin talagang umahon dito sa may Quarry Road. Bukod sa maganda na ang view ay banayad pa ang ahon na iyong mararanasan. Pwede mo pang kausapin ang sarili mo dito kung may problema kayo sa isa't isa. Sunod naman natin ang banayad na Antenna Hill. Mag-aalas 2 na nga pala ng mga oras na to pero wala na akong pake dahil sunog na sunog na ako. Pahinga lang muna saglit sabay Mountain Dew.
Dito tayo sa Antenna Hill. Ayan o, tamang pahinga lang tapos Mountain Dew. Oh, isa na lang, East Ridge, tapos uwi na tayo. At sa halip na doon tayo dumaan sa may dome sa mahabang parang Sitio Labahan na lang tayo, total pauwi naman na. Alas 2 pasado na.
Sulit talagang ahunin itong Antenna Hill. Bukod sa napakaganda na ng view, ay banayad pa ang ahon dito. Talaga namang hindi ka magsisisi. Alas 2:30 na nang makarating tayo dito sa may East Ridge. Diyan nga pala yung lalabasan mo kung dun ka sa Una Monte aahon. Ganun pa man, mapa Una Monte o dito sa normal na daanan papuntang East Ridge ay parehas lang namang banayad.
Kaya pa!
Matapos mong mapunta rito ay pwede kang dumiretso doon sa may view deck ng Over the Top. Panalo ang view doon. Hindi ko na nga lang talaga sinadya dahil nagdidilim na rin ang paningin ko sa liwanag.
Okay, last leg ko. Kasi dumaan na ako kanina dyan eh, sa Domsa eh, mahabang parang. So dito na tayo ano, sa Sitio Labahan dadaan. Since pauwi naman na tayo.
Sa wakas, huling banayad na ahon na lang at makakauwi na ako. Well, okay pa naman ako sa mga oras na to. Halata naman, 'di ba? Marami kang pwedeng gawin dito sa Sitio Labahan. Maglaba, magtampisaw, umahon sa graba, papuntang langit. I-appreciate ang ganda ng tanawin dito at syempre, ahunin ang banayad na ahon na ito.
Daming aso sa unahan. Huwag naman sana. Pagod na nga eh.
Ay, sa wakas, konting kembot na lang at matatapos na rin tayo sa kalokohan pinagagawa natin na to. Bueno, sa ilang banayad na ahon na ating inahon sa video na to, ano dito ang pinakapaborito mo? Malaya kang makapag-iwan ng komento. At kung wala naman dito, ay pwede kang mag-suggest ng mga banayad na ahon na pwede nating subukan sa mga susunod. At kung nakaabot ka sa video na to, ay maraming maraming salamat sa suporta nyo. Ganon din syempre sa anino ko na nagsilbing trangko.
Sprint finish. Ah. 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 Eh. Tapos.
Buti na lang kahit papano ay nandito na tayo sa mahabang parang. Nawala na kasi tayo ng preno sa unahan, napudpud na yung brake pad natin. Ganun pa man ay salamat sa Diyos dahil safe pa rin tayo.
Yung ride na to, biglaan lang talaga to. Tanghali na nga akong gumising kanina eh. Kasi wala talaga akong plano. Nagulat na lang rin misis ko. Salamat, pinayagan niya ako. At yun, tumawag siya kanina. Medyo, ano pala siya, parang naalimpungatan pala siya eh. Nagpaalam ako bigla. Nagtanong siya kung ano oras ako uuwi. So sabi ko, expect niya 3 to 4. So ayun, nasa ano na, 3:52. Kaya malapit naman na ako. And thanks God, walang aberya. Maliban dito sa ano, dun sa caliper. Pero malapit naman na ako. Woo! Grabe. So, paano? Hanggang dito ko na lang tatapusin tong video na to. So, magandang buhay. Maraming salamat sa mga suporta nyo. Peace! Goodbye!